Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Mga kapatid na mag-aral sa Seerah, narito naman tayo sa ating pagpapatuloy sa ating uh, pag-aaral sa Seerah o talambuhay ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uh, una, uh, sa sandaling ito ay narito na tayo sa ating pang-anim na aralin. Sa aralin ito ay ating tatalakayin ng dalawang punto. Una ay pangaral sa ibabaw ng bundok ng As-Safa at pag-aanyaya sa mga tao sa Makkah. Pangalawang punto ay pagsusumikap ng Propeta sallallahu alaihi wasallam sa pag-aanyaya at ang naging tugon ng mga mushrik sa kanya. Nung nakaraan ay bago natin talakay itong kasalukuyan nating paksa, nung nakaraan ay tayo nagtapos dito sa puntong paghihikayat sa kanyang mga katribo o kalipi. Uh, sa sandaling ito ay ito yung karugtong nitong paghihikayat sa kanyang katribo, katribo ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At ang At ang paksa ay panga, pangaral sa ibabaw, sa ibabaw ng bundok As-Safa, ng As-Safa at pag-anyaya sa mga tao sa Makkah. Ito na yung yugto ng buhay ng Muhammad, ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, nung siya ay pinag-utusan na ng Allah na gawing hayag na, gawing hayag ang kanyang paghihikayat o pag-anyaya sa Islam. Nung dumating na yung revelasyon sa kanya na ipahayag, ipahayag na ang gawing hayag, gaw, gaw, gawin na niyang hayag ang paghihikayat sa Islam, at inuna niya ang kanyang mga uh, kapamilya. Ayon din to sa sugo ng uh, utos ng Allah na sinabi ng Allah sa Banal na Quran, ito yung nauna nating na natunghayan, ito yung sinabi ng Allah, wa anzir ashiratakal aqrabin. Ayun. Sinimulan niya ang kanyang pag-anyaya sa hayag na paraan, at ito ay sinimulan niya sa kanyang uh, pamilya o katribo. Kaya ito na yung yugto ng kanyang paghihikayat sa Islam. Pagkaraan ng yung lihim na paghikayat ay dumating na yung yugto na ng kanyang paghikayat na ipahayag na niya, ihayag na niya ang kanyang paghikayat sa Islam, at ito sinimulan niya sa kanyang mga pamilya o katribo. At uh, paano niya ginawa yung pagkahayag na yon sa kanyang mga tribo? Ito na yung siya ay umakyat sa bundok ng As-Safa. Yung bundok sa As-Safa ay matatagpuan dito sa Makkah. Ito yung nasa, sa kasalukuyan ay nasa loob ng Al-Masjid Al-Haram. Kung saan doon sa As-Safa ay doon magsisimula yung tinatawag na sa'i, yung paglakad sa pagitan ng Safa, bundok ng Safa at yung sa bundok ng Marwa ay yun yung sa'i. Kabilang yun sa rituals ng pag-umrah or pag-hajj. Kaya yung bundok na yun sa ng bundok ng As-Safa ay doon tumayo ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At ito, ito yung kanyang kanyang uh, ginawa. Tunghayan natin yung salaysay. At matapos na matiyak, matiyak ng Propeta sallallahu alaihi wasallam mula sa binitiwang pangako ni Abu Talib sa pagtatanggol nito sa kanya. Okay, sa oras na siya'y manawagan sa mga tao hinggil sa kanyang Panginoon, tumayo siya sa isang araw, sa isang araw sa ibabaw, tumayo siya sa isang araw sa ibabaw ng uh, ibabaw ng As-Safa at sumigaw, O Sabaha, Sabaha. Ang, ito yung, ang expression, ang salitang ito ay binibigkas ng malakas bilang babala kung may dumarating na panganib o may napakahalagang bagay na ipinaaabot sa madla. Ito yung expression ng mga Arabo, yung uh, salitang sabaha.
Uh, balikan natin si Abu Talib. Ito yung nagbityo sa kanya ng pangako na, na siya susuporta kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sino si Abu Talib? Ang kanyang tiyuhin o amain na nag-aruga sa kanya mula pagkabata hanggang sa siya ay naging propeta, ay pinangalagaan niya ang kanyang pamangkin na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ito yung nagbityo ng pangako na kahit hindi man siya uh, yayakap sa Islam, ay uh, pangangalagaan niya, ipagtatanggol niya ang kanyang pamangkin na propeta, si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, uh, sa kanyang paghihikayat sa Islam. Kaya yon, nagbitiw siya ng pangako sa kanyang pamangkin, si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kanyang ipagtatanggol. Uh, sakaling dumating na yung panahon na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay manawagan sa mga tao na, na para hikayatin sa pagsamba sa Allah lamang. Sa, sa sandaling sumigaw ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nung itong salitang na natunghay natin, ano yung nangyari? At natipon sa kanya. Natipon sa kanya ang mga matataas na angkan ng Quraysh. Okay, ang Quraysh ay isang pangalan ng tribo, inulit natin. Uh, at maraming angkan ang napapaloob dito. Okay. Kabilang na, uh, na angkan na napapaloob dito ay ang angkan ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na tinatawag na uh, angkan ng Hashim o Banu Hashim. Ang Banu Hashim na angkan ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay kabilang din dito sa uh, Quraysh o tribong Quraysh. Uh, pagkatapos, pagkatapos ay kanyang inanyayaan sila tungo sa kaisahan ng Allah at paniniwala sa kanyang mga mensahe at sa huling araw. Okay. Tatlong punto ang nung maisigaw ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa bundok ng Asafa, ang kanyang paanyaya, tatlong punto ang kanyang paanyaya. Una, inanyayaan niya ang Quraysh, ang tribong Quraysh sa Tawhid o kaisahan ng Allah. Ibig sabihin, ang pagsamba lamang sa Allah. Ang pagsamba ay nauukol lamang sa Allah. Ito, wala nang iba.
Pangalawa, paniniwala sa kanyang mensahe. Okay, mensahe, mensahe ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At pangatlong punto ay ang tungo sa paniniwala sa huling araw, sa araw ng paghukom. Okay. Tunay na naiulat ni Al-Bukhari sa dulo ng sanaysay na ito, uh, na nagmula kay Ibn Abbas, kanyang sinabi nang ipahayag ang tatlong ang talatang ito. Ito na yung ito yung naiulat ni Bukhari. Si Bukhari ay isa siyang kasamahan ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, isa siya sa mga uh, kasamahan ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na maraming naiulat tungkol sa mga sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam o di kaya mga ginawa ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa Islam. At uh, isinalaysay ni uh, naiulat ni Bukhari na nagmula kay Ibn Abbas. Saan niya nakuha kay Ibn Abbas? Yung si Ibn Abbas naman ay kabilang din sa kasama ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at, at kanyang uh, kanyang pinsan, uh, si Ibn Abbas, si Ibn Abbas, anak ni Abbas. Si Abbas ay kapatid ng kapatid din ng tatay ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nang ipahayag ang talatang ito, okay? Wa anzir ashiratakal aqrabin, nang may may dumating ng revelasyon na ito, sinabi ng Allah kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa anzir ashiratakal aqrabin. Uh, sa Tagalog, ayon sa pagkasulat dito, at iyong balaan ng mga katribo mong malalapit na kamag-anak. Ito ay matatagpuan sa uh, sura na ang kanyang pangalan Ashura. Sura Ashura. Uh, two hundred fourteen, uh, verse two hundred fourteen. Nung dumating ng revelasyon nito, anong ginawa ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Umakyat sa umakyat ang propeta. Ito na yon. Ito na yung sinimulan niya ang sinimu, ito na yung paraan ng kanyang uh, pagsakatuparan ng utos ng Allah na balaan ang kanyang malalapit na kamag-anak o katribo. Umakyat ang propeta sallallahu alaihi wasallam sa ibabaw ng Sa ibabaw ng As-Safa at nagsimulang manawagan o ang kanang Fahr ni Fihr or Fahr. Ang kanya dito ay mga pamilya na isa lamang pinanggalingang tribo. Yun ay nas, uh, mga na tribo sa Makkah. Sa mga matataas na angkan ng Quraysh, yung mga may mga katungkulan na mga tao na nabibilang sa tribo ng Quraysh, hanggang sa nag-ipon-ipon sila. Okay? At nangyaring kung ang isang lalaki ay hindi niya kayang lumab- lumabas, nagpa- nagpapasugo ng isang utusan upang tingnan kung ano ito. Kaya nagsidatingan sina Abu Lahab at mga Quraysh. Si Abu Lahab ay isa ring tiyuhin ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kapatid din ng kanyang tatay. At ito ay isa ring mortal na kalaban ng uh, ni Propeta Muhammad dahil ito yung ito yung ito yung kanyang tiyuhin na talagang nagpahayag ng pagsalungat o hindi paniniwala kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bagkus siya ay nagsabi, ito ay matutunghayan natin sa susunod dito. Ito ay mayroon pa sa mga sinabi kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na hindi ka uh, hindi maganda. Dumating si Abu Lahab at ang mga Quraysh. Yung mga Quraysh, yung iba pang mga tao na napapaloob sa tribong Quraysh. Uh, si Abu Lahab, pati yung si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ay sila rin ay na, napapabilang sa uh, tribong Quraysh. At nagsabi siya, ito na yung sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At nagsabi siya sallallahu alaihi wasallam, pagmasdan kung, kung aking ipababatid sa inyo na mayroong isang kabayo sa may dakong lambak, gustong lusubin kayo upang ibahin, ibahin ang inyong kinagisnan. Paniniwala ba ninyo ako? Okay, yon ang kanyang, bago niya ipinahayag ang kanyang paanyaya, ay nagbigay muna siya ng patanong para sa atensyon ng mga nakikinig na mga tao o mga, ang mga Quraysh. Ang sabi nila, oo, hindi ka namin nasubukan maliban sa katotohanan. Uh, si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay kilala. Kilala siya na ang, ang kanyang bansag ay sa, sa mga Quraysh, ang bansag niya sa, sa kanila ay As-Sadiq, As-Sadiq al-Amin, ang, ang matapat at mapagkatiwalaan. Kaya hindi pa siya propeta ay kilala siya sa pagiging matapat at mapagkatiwalaan. Yun ang sinabi ng mga tao. Sinabi ng mga Quraysh, hindi ka namin nasubukan maliban sa katotohanan. At, ito na, nangyari, ito na. At uh, kanyang sinabi, Katotohanan, ako'y nagbibigay ng babala sa inyo bago sumapit sa inyo ang matinding parusa. Ito yung ipinarating niya sa kanya, ipinarating niya sa kanila ang Islam. Ito'y babala na kailangan matanggap nila ang Islam bago pa man dumating ang araw ng uh, araw ng paghukom o parusa uh, dito pa lang sa mundo, ang lalong-lalo sa huling araw. Anong naging tugon ni Abu Lahab ang kanyang tiyuhin? Ito ang masakit na salita na sinabi ng kanyang tiyuhin na si Abu Lahab. Kasawian para sa iyo. Okay, ito yung sinabi niya sa wikang Arabic, uh, sinabi niya kay Propeta Muhammad, uh, Tabban lak. Okay, sinabi niya kay Propeta Muhammad, Tabban lak, alihada jama'atana. Okay, ito yung uh, translation sa Tagalog, sabi ni Abu Lahab, kasawian para sa iyo, O Muhammad, sa buong araw na ngayon, sa buong araw, sa buong, sa buong araw ngayon, yan lang ba ang nagtulak sa iyo upang kami ay inyong iyong ipunin? No, masakit na sinabi ni Abu Lahab na at parang parang kung nawala, walang kabuluhan yung sinabi niya kay Propeta Muhammad, walang kabuluhan yung pag-ipon mo sa amin. Yan lang ba ang uh, ipaparating mo sa amin na hikayatin sa sa katotohanan ng iyong uh, ipinalaganap ang Islam? O, yun ang sinabi ni Bagkus ay nagsabi ng kasawian para kay Propeta Muhammad, kasawian para sa iyo. Sabi niya kay Propeta Muhammad. Okay? Nang, nang sinabi niyo ni Abu Lahab at uh, ibinaba rin ng Allah, ibinaba ang talatang ito. Ito na rin yung revelasyon kay Propeta Muhammad at sinabi rin, sinabi ng Allah dahil sa sinabi ng sinabi ni Abu Lahab kay Propeta Muhammad yung kasawian na yon, kasawian na yon, sinabi ng Allah, revelasyon kay Propeta Muhammad na ipinabatid ng Allah kay Propeta Muhammad yung yung resulta o magiging uh, kahihinatnan ni Abu Lahab. Kaya sinabi ng Allah, Tabbat yada Abi Lahab. Hmm? Tabbat Abi Lahabi wa tab. Oh, sawi ang dalawang kamay ni Abu Lahab ng pagkasawi-sawi. Talagang uh, si Abu Lahab ay na, na, itinakda na sa kanya ng Allah ang pagkasawi dahil sa kanyang ginawa o sinabi kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayun, lilipat na tayo dito mga kapatid bago, dahil malapit na rin yung oras natin para hindi tayo hahaba. Uh, lilipat na tayo dito sa Uh, pangalawang punto, pagsusumikap ng propeta sa pag-anyaya, pag-anyaya at naging tugon ng mga mushrik sa kanya. Ang mga mushrik ay, uh, sa Tagalog, eh, sa salitang Arab, sa Tagalog ay pag uh, mapagtambal sa kaisa ng Allah. Yung mga taong mapagtambal sa kaisa ng Allah. Sumasamba sila bukod sa Allah. O yun, mushrik. Uh, nagsimula, okay, mga kapatid sa Islam, uh, umabot na yung pag-adan ng Maghrib dito sa Riyadh. Uh, palipasin muna natin yung adhan. Bago natin pagpapatuloy sa uh, ilang minuto lamang. Siguro mga limang minuto lamang ay matatapos na to. Sa pahintulot ng Allah. Allah, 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 Allah. Inda Allah. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Muhammadan Rasulullah. La hawla illa billah. La hawla illa billah. La hawla illa billah. La hawla wala quwwata illa billah. Allah Akbar, Allah Akbar. La ilaha illallah. Allahumma salli wa sallim ala Muhammad. Raditu billahi wa islam dina wa Muhammadan nabi rasulullah. Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati at-tammah wa salati al-qa'imah ati Muhammadan wa sallallahu al-fadilah wa maqama mahmudan alladhi wa'adtahu. Okay mga kapatid, ipagpapatuloy natin sa maiksing sa mabilisang pagpapatuloy lamang. Uh, pagsusumikap ng Propeta sallallahu alaihi wasallam sa pag-anyaya niya at naging tugon ng mga mushrik sa kanya. Nagsimula ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ng hayagang pag-anyaya sa lahat. Ito na yung stage or uh, yugto ng paghihikayat ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ito na dumating na yung sa dumating na ang hayagang pag-anyaya niya sa lahat.
Uh, sa panahon niya sa Makkah. Siya ay siya ay pumupunta sa bawat pagdiriwang o pagtitipon at sa mga bawat daan o pasilyo. Kanyang inaanyayahan ang mga tao tungo sa tawhid, kaisahan ng Allah o pagsamba sa Allah lamang. At ipinagba, pinagbabawalan niya sila sa pagsamba sa mga imahin, mga tao at mga kahoy, kahoy at kanyang sinusuway sila sa pagpapatay ng kanilang mga anak na babae. Uh, bakit dito kanyang sinusuway ang pagpapatay sa kanilang mga anak na babae? Dahil sa panahon na yon, ang mga Arabo sa panahon ng kamangmangan ay isa sa kanilang kaugalian ay pinapatay nilang kanilang anak na babae. Ma karumaldumal na kaugalian o nakalulungkot, nakalulungkot na kaugalian ng mga Arabo bago pa dumating ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kabilang dito yung kanilang pagpapatay sa kanilang mga anak na babae, nililibing nila na buhay. At pagkasadlak sa karumihan ng pangangalunya. Ito na yung mga mga katangian ng mga Arabo bago pa dumating ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pagkasadlak sa karumihan ng, tinutukoy natin dito yung panahon ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Okay, sinuway sila sa pagkasadlak sa karumihan ng pangangalunya at paglalaro ng may taya. Sumambulat, sumambulat sa buong Makkah ang nadaramang pagkapuot at nabalisa dahil sa paninibago ng pagtatanggi nang marinig ang isang boses na naghahayag sa pagkakaligaw ng mga mushrik at sa pagkakaligaw ng kanilang pagsamba sa mga rebulto. Okay, para sa kanila, para sa mga mushrik, yung mga mapagtambal sa Allah, para sa kanila ay pagkaligaw, yung pagkaligaw yung anyaya sa kanila ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam tungo sa kahisan ng Allah, para sa kanila yung pagkaligaw. Okay, pagkaligaw sa pagsamba sa rebulto. At uh, tumayo at tumayo ang Quraysh, ang uh, tribo ng Quraysh upang hadlang, handang pigilan at lutasin ang malaking suliraning ito at lumaganap sa dahilang kanilang nalalaman na ang kahulugan ng pananampalataya ay ang pagtanggi sa Diyos-Diyosan bukod sa Allah. Ibig sabihin, na, naintindihan nila ang hikayat ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam tungo sa kaisa ng Allah. Ibig sabihin, ibig sabihin niyo na ay dapat nila itanggi. Itanggi ang pagsamba sa mga Diyos-Diyos. Na, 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 naiintindihan nila yon. At ang kahulugan ng paniniwala sa mensahe at huling araw, yun yung hikayat ni Propeta Muhammad sa kanila, sa kanila, Prophet, uh, Propeta Muhammad sa kanila, naiintindihan nila na ang kahulugan ng paniniwala sa mensahe at huling araw ay ang ganap na pagsunod at lubos, lubos na pagsasakop sa uh, pagsasakop yamang wala na silang kalayaan na kanilang mga sarili at sa kanilang mga kayamanan ngayon, lalong-lalo na, lalong-lalo na sa iba sa kanila. Yun yung yun yung naintindihan nila na masakop na sila, kumbaga yung kanilang mga nakasanayang kasana, kasanayang mga kaugalian na karumaldumal ay napipigilan sila doon dahil yun ay kabilang doon sa kahulugan ng paniniwala sa mensahe ng propeta at sa huling araw. Dahil ang huling araw ay araw ng paghukom. Naintindihan nila yon. Ayun. Ito ay nangangahulugan ng kawalan ng kanilang kataas-taasang kapangyarihan. Okay? At kawalan ng pagmamataas sa mga Arabo. Okay? Alam nila na, kumbaga, ma, ma, iram natin yung parang salita sa English na matatapal down. Uh, ang mangingibabaw yung turo ng Islam na magpipigil sa kanilang kapangyarihan na pagmamataas o pagmamataas, mapipigilan yon. O, kanilang naiintindihan na kung sila ay sasapi o mag, uh, magbumuslim ay mapipigilan na sila, sila sa kanilang mga uh, katangian o kaugalian na pagmamataas at ano pa mang mga layaw. Uh, at na inakala ito. Inakala, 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 ito ang nangangahulugan ng kawalan ng kanilang katastasang kapangyarihan at inakala, inakala, inaakala, inaka, inakala nila noong, noong ang mga ito ay makareliyon. O, sa kanila, para sa kanila, ay yung kanilang mga kaugalian ay makareliyon para sa kanila. Pero bagkus, hindi yun, maka, hindi yun makareliyon sa reliyon ng ating dakilang tagapaglikha, ang Islam. Uh, salungat yun sa Islam. Yun ang kanilang paniniwala, kanilang mga, mga uh, prinsipyo.
At ang pagpipigil nila sa pagsasakatuparan ng kanilang mga layaw sa ilalim ng kagustuhan ng Allah at sa kanyang sugo. At ang pagpipigil nila sa mga ginagawa nilang kawalang katarungan sa kanilang ginagawa laban sa mga maliliit na at mabababang mga tao at ang mga kasamang dati. Kasamang dati ay kanilang ginagawa sa umagat, umagat hapon. Ibig sabihin, alam nila na lahat ng mga katangiang itong kanilang isinasabuhay, pagmamala, pagmamalabis o pagmamaliit sa mga tao, at iba't ibang layaw na kanilang isinasabuhay, sila ay mapipigilan kung tatanggapin nila Islam. Kaya yun yung kanilang paniniwala at hindi nila hindi nila natanggap ang ang hikayat ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam yung panahon na yun, yung iba sa kanila ay hindi tumanggap sa Islam. Yun ang kanilang paniniwala. At naging dahilan ng kanilang hindi pagtanggap sa uh, hindi nila pani, pa, uh, pagpaniwala sa uh, paanyaya ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uh, mga kapatid sa Islam, hanggang dito na lamang. Inshallah, isusunod natin ng paksang kawalang katarungan ng mga Quraysh o tribe ng Quraysh sa mga Muslim. Wa sallallahu alaihi wa sallam ala nabiyina Muhammad. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.